Naimbag ngal daw yo kailocano, welcome po muli sa aking YouTube channel, Kailocano Farm. Shoutout nga po pala sa aking mga subscriber na patuloy pong sumusuporta at nanonood po sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako nga po pala si Arnel. Ang video natin ngayon kailocano ay tungkol sa pagpapatayo natin ng munting bahay natin kailocano. Ito po yung Kailocano House. Ang huling video natin kailocano ay nailagay na nila yung mga steel deck at saka yung mga bakal sa slab natin. Kaya ang ipapakita kong video ngayon kailocano ay magbubuhos na sila ng slab natin. Tara, samahan niyo po ako. Magde-deliver na sila ng semento kailocano. four hundred na semento kailocano. Kasi bukas maaga daw sila, magpo-flooring na sila kailocano, yan. Kasi tapos na nilang magawa yung mga piniprepare nila yung pag-islaban natin kailocano, itong second floor, oh. Meron ng mga tubo dyan sa baba para buhatin yung flooring natin sa second floor, yan. Eh bukas daw sila mag sa semento kailocano, yan. Kaya ang daming semento, oh. Grabe, oh. Ang dami kailocano. Time check kailocano, six P M na, yan, oh. Crush yung gagamitin nila sa pagbubuhos ng second floor natin, oh. Yan. Yan siya. Diyan na rin yung mga hagdan nila kailocano, yan, yan. Yan, gumawa sila ng hagdan kasi magbubuhos sila bukas ng slab natin sa second floor, yan. Terrace, lahat-lahat kailocano, yan. Mag-overtime sila kasi hindi pwedeng ano eh. Dapat tuloy-tuloy yung second floor na pag nagbuhos tayo ng second floor, dapat tuloy-tuloy yan hanggang matapos kailocano para mas matibay. Tapos nandito na rin yung mga choker sa kabila naman kailocano kasi hindi kasya, wala tayong space eh. Kasi dyan naman nila ilalagay yung ano, yan. Tapos nandun na yung mga semento natin, bale two hundred pieces kailocano, yan. Choker at saka crush yung gagamitin nila bukas. Sana hindi po siya uulan para matapos na tong second floor natin. Wish me luck kailocano. Sila kailocano, nagbubuhos na sila ng second floor natin, yan.
Yan oh. Inuna na nila yung ano, yung terrace natin kailocano, yan. Yung mix naman nila crust ito kuya no. Isang uh, timba daw ng crust tapos eleven na choker sabi ng ano nila, yung foreman nila para sa isang semento. Tapos nandito yung mga nagmi-mix kailocano, yan oh. Yan. Yan kailocano, meron naman yung naghawak ng bakal oh. Para nga tusok-tusokin yung ano, yung nilalagay nila, yan. Para mas maganda yung pagkakabuhos kailocano pagka ganyan. Para hindi maging ampaw yung buhos natin. Kaya nila tinusok-tusok. Time check kailocano, alas diyes ng umaga na. Yan, break muna sila. Magme-merienda muna sila kailocano, yan. Dami ng semento oh. Bale three hundred yung semento natin kailocano, yan. Inuubos lang nila yung na-mix nila kailocano para mag-break na sila. Meron naman nagluluto ng kanilang ulam, yan. Yan. Kasi madami sila kailocano. Tapos na yung mga beam natin sa terrace, yan. Inuuna nila yung mga beam kailocano para sa kanila isunod, isunod yung ano, yung slab. Yan. Sana matapos nila ng alas diyes ng gabi kailocano. Yan oh. Timba-timba lang kailocano. Ay, nagmemeryenda muna sila kailocano. Sting yung ano nila oh. Bale thirty-eight silang lahat kailocano na nagtatrabaho, yan. Break break muna. Yan. Ha? Dalawang timba na yung nagawa nila kailocano.
Tukaman pa lang.
Yan kailocano. Ang taas ng second floor natin, tuktok na ng bahay ng kapitbahay namin, oh. Second floor pa lang yan. At saka dito nga pala kami natutulog ni Nanang yan. Yung pinakabahay-bahay namin kailocano, diyan kami natutulog pansamantala. Habang wala pa kaming bahay. Nakaw, kailocano, umulan na oh. Wala na oh.
Oh no!
Bigla nang umambon. Sana ambon lang. Para tapusin nila tong pag-flooring nila kailocano. Time check kailocano, alauna na ng hapon oh. Puro beam pa rin yung binubuhusan nila kailocano. Nasa likod na sila. Nakakalahati na sila ng beam natin. Kasi ang kakapal ng mga tie beam natin oh. Yan. Umambong kanina pero salamat sa Diyos at tumigil din kailocano. Kaso medyo makulimlim nga lang. Okay na rin yan para mas malamig silang magtrabaho kailocano kaysa naman yung tirik na tirik yung araw. Kaya mag, nagdadasal na lang kami na sana wag nang umulan. Ang lawak kasi ng bahay natin kailocano, kaya yun.
Pwede na!
Time check kailocano, alas kwatro na oh. Tapos na nila yung mga ano, yung mga beam. Nag-slab na sila kailocano yan. Umaambon-ambon kailocano, buti na lang tumigil ulit. Sana wag nang umulan kailocano. Yan kailocano, slab na sila oh. Sana matapos nila kailocano bago umulan ng malakas.
Check kailocano, mag-alas singko na. Yan. Medyo nakak nakakalaha, natatapos na nila yung ano kailocano, yung terrace natin. Yan. Ang dami nila oh. Para silang mga uod na oh. Pwede kaya parang langgam na sila kailocano. Time check kailocano, alas sais na. Yan na oh. Medyo nakakalahati na sila oh. Yan. Pagod na pagod na tong mga nagtatrabaho kailocano oh. Time check kailocano, alas siyete na oh. Nag-overtime na sila. Sana matapos nila hanggang ten P M or eleven P M kailocano. Bale thirty-six silang lahat na nagpo-flooring sa ating second floor kailocano. Yan. Time check kailocano, eight thirty. Katatapos lang nilang mag-dinner. Yan, trabaho ulit. Yan oh. Sana matapos nila bago mag hating gabi kailocano. Ganon kalawak yung slab natin. Itong second floor natin kailocano. Time check kailocano, nine thirty na. Yan oh. Tuloy pa rin kailocano. Time check kailocano, ten ten P M. Natapos na ni Lawrence yung ano, yung pagbubuhos. thirty-six sila, uh, thirty-eight silang lahat kailocano. Yan. Ganun sila kadami kailocano. Sa wakas natapos na din. Time check kailocano, ten thirty. Sa wakas natapos na nila. Sana wag nang umulan. Kinaumagahan kailocano pagkatapos nilang magsemento. Oh.
Pagwarwar man.
Inaayos na naman nila yung ano, mga natira. Yan. Kasi may mga choker pang natira kailocano. Yan. Shout out dahil kay Dandan.
Yan. Buti na lang hindi umulan kailocano yan. Kaya okay lang. Maya amat ti timing na. Tama sapol na todo, di kalman na tinodo, tatta kay tinodo na ni after twenty-four hours. Thank you Lord. Day two na kailocano. forty-eight hours na since nung nagbuo sila ng ano ng slab natin at saka yung mga tie beam natin sa second floor. Yan. Mukhang okay naman kailocano. Kailangan nang natin siyang basain sa taas para yung concrete ay hindi magbitak-bitak kailocano. Yun yung magpapatibay ng slab natin yan, pati yung mga beam. Within one week, kailangan natin siyang patubigan. Kahit na every four hours man lang. Buti kagabi umulan ng kaunti kailocano, kaya makakabuti sa slab natin yan, yung tubig. At saka itong mga bakal na to kailocano, one month muna bago nila tatanggalin yung mga uh, kumakarga ng bigat ng slab natin yan. Para siguradong matibay na matibay na yung semento natin yan. So far wala naman naging problema na na na-encounter namin. Apat na araw na tong slab natin kailocano, kaya medyo tuyo na siya. Pwede na natin siyang apakan. Kailangan muna natin siyang uh, patuyuin hanggang kahit isang linggo man lang bago tayo pumunta dito sa taas para magtrabaho. Para sure na medyo matigas na yung ano natin kailocano, yung slab natin. Para maiwasan din na mag-crack yung ano natin slab. Para makuha natin yung uh, tibay ng ating uh, second floor. Ito naman yung ano natin kailocano, yung hagdanan natin yan. Yan naman yung open kailocano para tanaw natin yung sala natin sa baba. Kaya wala po siyang slab dyan.
So yun kailocano, maraming salamat po sa panonood. Ito po yung update sa pagpapatayo namin ng munting bahay namin. At maraming salamat po sa aking mga subscriber na patuloy pong sumusuporta at nanonood po sa aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat kailocano.